Hello guys, good morning. May nakakalungkot pong pangyayari kagabi. Dito sa Agosriver, biglang tumaas yung tubig. Halos lahat ng may mga kubo nangaanod. Sobrang daming nawalan. Sobrang daming kubong naanod. Alam mo yung taranta, yung taranta ko, taranta namin, na biglang tumaas yung tubig. Hindi namin alam kung paano namin itataas yung mga kubo. Ganun pala pagka nasa ano ka na, ikaw yung mismong nasa pangyayari. Yung mga kubo namin na labing limang katao ang nagbubuhat, nabuhat namin. Nauno-, naanudan kami ng dalawa, dalawang floating. Pero salamat pa rin po. Walang nasaktan sa amin. Ito po ang nangyari. Yung mga kubo sa Hayahay, halos lahat ay na-, nadala ng tubig. Ito yung sa kalapit namin. Nakakalungkot.
Ito po ang nangyari ngayon.
Anong nangyari kagabi, Jacob?
Ano?
Anong nangyari kagabi? Ha?
Ah!
Anong nangyari kagabi?
Nagagawa ko yung ice cream.
Iyon po ang nangyari kagabi. Tahimik dito ngayon. Walang tao. Malulungkot. Andito yung sasakyan ng ano ah, rescue. At kinukuha yung report.
Ay, kunin mo yung tsinelas ko! Mama! Kunin mo yung tsinelas ko! Iiwanan ko. Ay. Naiwan.